Eto na nga, dapat na bang pansinin na ni Carlos Yulo ang kanyang pamilya sa patuloy na umano'y paghingi nito ng simpatya sa madla? Ayan, hindi pa rin kasi natitigil.
Yes, hindi pa rin sila friendship
Talaga naman, very active sa pagbablog ang nanay ni Carlo.
na parang sinasabi nga dapat ba tulungan mo na para hindi na magtinda since yayamanin ka na naman.
Oo. Oo. Kasi nagla-live selling tapos binibenta yung kanilang bahay. Ano masasabi mo?
Yes.
'Di ba? So dapat bang kausapin niya na at sabihin niya na, "Ma, itigil mo na yan," sabi.
Yan. Yes. So para sa akin, yes. Dapat nang pansinin niya na at humingi na siya ng sorry sa kanyang pamilya kung sakali man nasaktan niya ito, especially sa kanyang mami Andrea. Kasi di ba tayo naman, kahit na ano naman mangyari, iba pa rin ang pamilya. Sabi nga, at the end of the day, babagsak pa rin tayo. Walang iba pa rin talagang tutulong sa atin. Ang talagang magmamahal sa atin ng tunay, kundi ang ating pamilya. Sabi nga, yung kasabihan na blood is thicker than water, may kanta, blood is thicker than water.
Bilisan mo na, no?
Ganon. Yan.
Ayan na ako, no!
Pansinin.
Dahil, oo, oo, si Mami Angelica yung nanay niya, di ba?
De, nanay niya, ni Carlos Yulo.
Oo, nanay niya, ina niya. Oo, syempre no, kasi ah, hindi rin naman natin alam ang nangyayari sa likod ng camera, di ba? Hindi rin naman natin nakikita lahat kung ano ang ah, ginagawa ni Carlos Yulo. Malay mo naman nagre-reach out siya dun sa nanay niya. Malay mo naman eh, ang nanay niya talaga gusto lang yung ginagawa niya. Kumbaga ba, ay hindi niya alintana kung anong sabihin sa kanya ng anak niya. So para sa akin, no. Ang hirap no, ang hirap no.
Pe, pero, <laughs> yes.
Parang <laughs> kasi gusto ko yan eh. Di ba?
Pero sa tingin ko, hindi pa nagre-reach out. Kasi kung talagang nagre-reach out na, magiging okay na sana.
Oo.
Ipamangangalanda ka na, lalo na ni Chloe.
Oo, hindi pa talaga, oo.
Dahil di ba, si Chloe, alam naman natin na parang hindi pabor.
Parang ano, baka naman hindi pa ano, eh, na, kundi pa ta, ah, pa tamang panahon para kay Carlos.
Ako naniniwala ako lang gano'n.
Oo, parang hindi niya pa siguro kayang kausapin ng nanay niya.
Kumbaga, God's, may tinatawag ng God's will eh, di ba?
Oo, oo. Baka naman naghihintay lang ito ng tiyempo na baka naman gusto niyang mangyari na wala ang camera. Pwede rin naman yon.
Pwedeng gano'n. Pero kahit anong gawin, dahil nga celebrity na rin siya in his own right, talaga once na nakipagbati na siya, nakipag-ayos sa nanay niya, eh yun na yung mababalita at mababalita.
Oo. Oo.
Pero yun nga, gusto ko na rin talaga siya na yung magpakumbaba. Kasi kung meron man, eto ganito na, kung meron mang nagawa mali ang nanay, tapos syempre, hindi, sabihin na natin, hindi naman lahat din ng nanay ay perpekto.
Mm.
Meron din namang iba na mali ang ginagawa ng nanay, di ba, na parang hindi rin matanggap ng anak. Although hindi ko sinasabi na baka ganun kaso kay Carlos at saka kay Mami Angelica.
At saka linawin naman natin kung yung ato wala na sa debate. Linawin din naman natin yung patuloy ba na pagla-live selling o, ah, pagsasapubliko na binebenta ang bahay nila, ay ito ba ay paraan para humingi, parang paraan ba ito paghingi ng simpatya sa publiko O baka naman ginagawa ito ng magulang niya, eh, parang wala lang naman, para lang makasurvive silang magpamilya kahit wala na si Carlos, 'di ba?
Na simpatiya, parang ganun, di ba? Correct. Pero kung naniniwala kahit na ang isang tao may pera, kapag ka, ano, siyempre, kailangan mo rin talagang kumita pa rin eh, oo.
Oo. Kumilos on their own eh, 'di ba? Oo.
Kailangan ganun dahil maubos ng pera, kailangan din mag-work, mag-work pa rin.
Kasi parang ngayon wala na si Carlos sa buhay nila. So, kailangan nilang mag-survive, sila-sila yung naiwan, parang gano'n.
Oo, correct. Pero sana nga, no, wini-wish natin na dumating na ang time na magkaayos na rin talaga ang pamilya Yulo. Yan ang pagdarasal natin.
Yes.
Iba pa rin kasi ang pamilya, lalo na ang isang ina.
Oo, at talagang nagwi nagwi-wish tayo na hindi na natin pag-usapan ang sigalot nila, 'di ba?
Oo.
<laughs> O